Ako po yung sa ating legislative branch ng government, sa ating mataas na kapulungan at sa ating uh, mababang kapulungan ng kongreso para po matigil na ang pagdanakaw sa kaban ng bayan ng mga ganid, suwapang, makakapalang muka. eh urgent po, gumawa kayo ng batas. Kung sino man pong nagtatrabaho sa gobyerno ang magnakaw ng piso hanggang trillion Pesos, e bitay ang hatol kamatayan firing squad, lethal injection uh, silya elektrika gawin nyo po yan sana po gawin nyo kasi yung uh, death penalty ayaw nyo eh dahil kasama doon ang plunder eh ngayon gawin nyo po ngayon yan para pong awa nyo na po para pong matigil na po ito matagal nyo na pong ginagawa ito eh Titus pa lang kami, nagnanakaw na kayo. Wala kayong kabusugan. Hanggang ngayon, nagnanakaw pa rin kayo. Ang gaganda na ng buhay nyo, magandang bahay, magandang kotse, sa mga ninakaw nyo nung araw. At kung mapapansin nyo, iisa lang ang apelito nyo. Lolo nyo, tatay nyo, kapatid nyo, pinsan nyo, kayo-kayo ang nagnanakaw mula noon ng hanggang ngayon sa probyerno. Ang kakapal ng mukha nyo.